Hello, hello guys! Welcome back sa channel natin. Today guys, ibablog natin yung pamalengke namin. So pumunta kami ng Divisoria. Alam niyo ba guys na may nagmana na sa kay Mama La. Kasi ako guys, pagdating sa sasakyan, pag-upo ba lamang ng puwet ko sa sasakyan, tulog na ako guys. Ito naman yung aking kasama. Ayan, may pinagmanahan. Wala pa nga 30 minutos kami nagbabiyahe papunta sa Divisoria. Ayan, nalupaypay na yung mata. At bigla lang kami nagugulat na siya ay tulog na. Kaya hinawakan na siya ng mama niya para hindi siya makatulog guys. So, ganun siya guys, kahit saan kami magbiyahe, kaagad siya ay natutulog kagaya ko na rin. Ako naman guys, kahit saan kami pupunta, ako ay natutulog sa car, sa sasakyan, sa jeep o kahit saan namang sakyan. Basta ako ay nagbabiyahe, ako ay tulog. So guys, masaya yung bonding namin sa pamalengke namin at maganda yung mga bibilhin sa Divisoria. Lalo na paggabi, napakarami. Kaso lang guys, ingat-ingat lang. Kasi sa sobrang daming tao, mahirap na, alam nyo naman, konting ingat lang. So guys, maraming maraming salamat sa inyo sa manatiling panunood na ating mga video kapag subaybay sa akin yung aking mga minamahal na mga followers dyan, mga subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo. Success more 14K na tayo guys. Kaya maraming maraming salamat talaga sa inyo guys. Na, alam nyo ba na malaking bagay ito sa akin bilang ako ay walang ginagawa dahil ako ay nagpapagaling ng ating sakit bilang na stroke person. Hindi na rin ho tayo makagawa at makatrabaho. Kaya mayroon akong kaabalahan ng mga gaya ganito, magbablog-blog, mag-edit-edit hanggang sa mamatay yung oras, yung araw na naglilipas sa ating kagaya sa akin na may sakit na guys. Ganun ho yung mga pakiramdam. Kaya papasalamat ako sa inyo nang bibigay sa akin ng inspirasyon, yung mga tumataas na mga viewers ko at saka yung ating mga subscribers. Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys. Maraming maraming sa inyo salamat talaga. Ganun din yung hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe my channel. So, sa sunod na naman na ating pagbablog sa kung ano lang naman ang mapupuntahan ko at makaya ng ating katawan. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Siya nga pala guys, ang aming area na ito, labasan na ng mga truck ng mga malalaki. Kaya nakisabay yung aming sinakyan na motor sa mararaming truck. Kaya sa pagbiyahe, ingat-ingat lang. Kaya tingnan nyo guys kung paano natutulog yung apo ko sa loob ng Motorcycle na sinakyan namin. Ang galing niya ngayon, nagulat na lang kami, natumba na yung ulo niya. Kaya ayan, inaalalayan na lang ng kamay ng mama niya hanggang sa nakatulog. Pero alam niyo ba guys, na pagdating namin sa aming pupunta, na ang bilis ng kanyang gising, na parang wala lang. Ganon guys. So ganon kasi ako guys sa pagbiyahe. Again, ulitin ko sa kahit saan man ako nung biyahe, kahit ano mang sakyan na sasakyan at position ko, tulog ako guys. So sabi ko, nagmana ito sa akin. Okay guys, again, again, maraming salamat sa inyo. Nakaka-enjoy tingnan na <laughs> yung sitwasyon namin sa motor, ayan, tulog siya. Talagang tulog na tulog siya, hindi niya mapipigilan yung antok niya, parang dinuduyan. Ayan guys, nakikita niyo ba? Parang dinuduyan siya. Okay guys, by the way, again, napakaraming mura-murang bilihin ng gulay sa Divisoria. At ganun din yung mga karne, ngunit ingat din tayo. Ingat-ingat, i-check it na maayos ang binibili natin. Ganun din pati yung bulsa natin. Kasi sa napakaraming tao sa Divisoria, alam naman natin kung anong estilo at ano ang Divisoria. Ganun guys, tingnan nyo naman guys, talagang sarap ng tulog. Okay guys, again, maraming maraming salamat sa inyo.
Again, don't forget to subscribe my YouTube channel. Again guys, see you on my next video.